What's up mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Erwin at welcome po dito sa Ka-Junkers Vlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. And today's video mga ka-Junkers, magandang umaga sa inyo sa mga impanig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Tuesday, September three na po mga ka-Junkers. So mga ka-Junkers, pagpasensyahan nyo na ating video po today dahil madilim mga ka-Junkers, dahil wala nang ilaw dito at wala akong pang backup light mga ka-Junkers. At yung Uh, editor natin mga ka-Junkers na KineMaster ay hindi ko na ma-upload dito sa ating cellphone na ginagamit dahil uh, hindi sila compatible. So nag-upload ako ng editor kagabi na CapCut at yun, pinag-aaralan ko pa lang mula kanina mga ka-Junkers. No? So susubukan natin yan na mag-edit dito sa ating video na ating gagawin. So ilang araw din tayo mga ka-Junkers na hindi nakapaggawa ng ating video dahil nga doon sa editor na uh, sinusubukan ko pa mga ka-Junkers. So yun at napagawa tayo ng video dahil may nag-comment sa atin ng mga nakaraang araw na kung magkano na ang presyo ng Bakal Tapalodo Yero kala Boss A. So saktong-sakto, September two kahapon ay merong update sa akin si Boss A na may pagtataas ang mga kalakal na kanilang pamimili. Tumaas to ng mga bahagya mga ka-Junkers. So i-share ko yan sa inyo para sa mga bago at nagsisimula pa lang o gustong pasukin ng pagja-junk shop, meron kayong guide na susundan at ma-inspire kayo sa mga presyo na naghahanap buhay ng <laughs> junk shop presyo. <laughs> So ayun, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in five, five, four, three, two, one. Lista nyo na yan. So ito mga kajunkers, magsisimula tayo sa presyo ng alambre construction. So ang kasama na dito mga kajunkers yung barbed wire at cyclone wire mga kajunkers. So ang presyo niyan doon sa ating rektahan kala Boss A ay nine pesos per kilo. At meron niyang less na three percent mga kajunkers. O punta na tayo sa lata. Ang presyo ng lata ngayon kala Boss A ay twelve pesos per kilo. Meron niyang less na five percent at meron itong pagtataas bahagya mga kajunkers. So punta na tayo sa lata big. Kasama na dyan yung lata ng pintura. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay uh, eight pesos per kilo. Meron niyang less na ten percent. Doon sa lata, kanina nabanggit ko na twelve pesos, meron niyang less na five percent. No? So nakalimutan ko lang. So tuloy-tuloy tayo mga kajunkers dahil dumidilim na. Dahil may bagyo, pa, bagyo Enteng. So punta na tayo sa yero. Ang presyo ng yero doon kala Boss A ay eleven fifty pesos per kilo. Meron niyang less na five per, less na two percent lang mga kajunkers. At punta na tayo sa drum na buo. Bumibili sila niyan, boss, sila Boss A ng drum na buo kung uh, wala kayong pang-cutting. So ang presyo ng drum buo kala Boss A ay thirteen fifty per kilo. Meron niyang less na five percent. At yung kable ng elevator, nabibili yan yung merong uh, abaka sa loob ng kable. So ang presyo niyan doon kala Boss A ay thirteen pesos per kilo. Ang taas nito, no? Meron lang siyang less na five percent pero kailangan one feet ang putol. Pag hindi nyo, uh, pag hindi nyo pinutol yung kable, uh, mag-usap, pag-uusapan niyo niya ni Boss A at ni Cheddar. So pasensya nyo na dahil nandito tayo sa gilid natin kalsada mga kajankers. So tuloy-tuloy tayo mga kajankers, no? At tumidilim na nga. So punta na tayo sa Tapalodo at Galvanize mga kajankers. So ang presyo ng Tapalodo at Galvanize kala Boss A ay thirteen fifty per kilo. Meron niyang less na two percent lang mga kajankers. So punta na tayo sa presyo ng mga bakal mga kajankers. So yung mga presyong babanggitin kong bakal ay hindi po presyo yan ng tunawan. Kasi sila Boss A bumibili rin ng presyo ng bumibili rin ng presyo ng solid at bakal pero sa mababang halaga. Pero mga kajankers, no, ang hindi po nakakaalam, si Boss A ay isang ahente ng bakal sa Tunawan. Kung magbibenta kayo ng bakal sa Tunawan, si Boss A ang inyong kailangan <laughs> mga kajankers, dahil si Boss A ay bumibili ng resibo galing Tunawan. So sana naunawaan nyo ako sa aking mga pinagsasabi. Binibilisan ko lang aking uh, pagsasalita mga kajankers dahil maiksi lang ating video for today. So yun mga kajankers, so pasensya na, mali pala ako. Ang unahin natin na presyo ay yung presyo ng pundido. So ano-ano ba yung mga kasama sa mga pundido na binibili nila Boss A? Ito yung mga pyesa ng truck at galing sa mga heavy equipment. So yan ang pundido nila mga kajankers na patok. So ang presyo ng pundido kala Boss A ay fourteen seventy mga kajankers per kilo at meron yan less na two percent. So dumidilim na <laughs> mga kajankers yung video natin. So pagpasensya nyo na yan mga kajankers. At meron yan less na two percent. So syempre kung meron pundido, punta na tayo sa uh, wait lang. Punta na tayo sa presyo ng bakal solid. So ano naman yung mga klase ng solid na binibili nila Boss A mga kajankers, no? So ang bakal solid nila Boss A ay mga kasama niyan ay yung mga kabilya, I-beam, angle bar, at yung mga channel bar. So ang presyo niyan ng bakal solid nila Boss A ay seventeen pesos per kilo. Meron niyan less lang na two percent mga kajankers. Ayun, punta na tayo sa presyo ng bakal assorted. So sa bakal assorted naman nila mga kajankers, no, pwede nyo haluan ng uh, tapalodo, basta maliliit lang yung putol. Huwag nyo sa haluan ng tapalodo na cutting dahil uh, kakaltasan nila yan o baka i-backload niya. Mas masakit yun pag binackload, no? So, ang presyo ng kailangan sixty forty, kaya fifty fifty, yun mas maganda, no? Pero yun, basta sumunod kayo sa patakaran nila. So ang presyo ng bakal assorted kala Boss A ay fourteen fifty na mga kajankers per kilo. May pagtataas po ng bahagya at ang ipapawa sa inyo niya kung nag-deliver kayo ay two percent lang mga kajankers. So yung mga nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga binabagsakan at inyong mga pinagbibentahan. Lalong-lalo na sa mga bago at nagsisimula pa lang. So, so yung mga, uh, mga junk shop na hindi pa nagrumirekta, so gawin ko yung guide para ma-inspire po kayo na uh, pagdating ng panahon, maisipan yung rumekta sa mga kumpanya na aking mga nababanggit na presyo. So sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, siyempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, pasensya na kayo, madilim. So muli, ang inyong kajankers na si Erwin, babalik po <laughs> sa susunod. See you on my next vlog. Halo-halo na. Bye-bye mga kajankers. Peace out. Yo!